Harap ng simbahan sa ibang relihiyon. Pang-apat na bilang, nag-iingay sa loob ng simbahan habang nagdarasal ang mga tao. Panglimang bilang, magalang na nakikinig sa paliwanag ng kanyang kaibigan tungkol sa pagkakaiba ng kanilang paniniwala. Narito ang mga susing sagot para sa ating balik-aral. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay tama. Kailangan po natin ay respeto na ang ating mga kaklase kahit iba-iba ang kanilang mga relihiyon. Pangalawang bilang, ang tamang sagot ay mali. Huwag po nating tawanan ang ating mga kakilala, mga kaibigan o kaklase na umaawit po sila ng papuri sa Diyos. Yun po ay mali. Pangatlong bilang, ang tamang sagot ay mali. Kailangan huwag po tayo magkalat sa harap ng simbahan, lalo na po sa ibang relihiyon. Pang-apat na bilang, tamang sagot ay mali. Huwag po tayo mag-ingay kapag tayo ay nasa loob ng simbahan habang yung iba ay nagdarasal. Panglimang bilang, ang tamang sagot ay tama. Kailangan maging magalang palagi at makikinig sa paliwanag ng mga magulang, ang inyong mga ate at kuya, ang inyong mga kaibigan, o tungkol sa pagkakaiba ng kanilang paniniwala. Meron po tayo ngayong babasahing kwento. Ang pamagat ay Si Nida, Verna at Marga. Ito ay sinulat ni Jenaline D. Senson. May tatlong magkakaibigan na magkakaiba ang kanilang paniniwala o relihiyon. Si Nida, Verna at Marga. Si Nida ay Muslim, si Verna na isang iglesia ni Cristo, at si Marga na isang Katoliko. Bagamat si Nida ay may kasuotang hijab na kakaiba sa suot ni Verna at Marga, ito ay hindi nila pinagtatawanan. Tuwing linggo ay aktibo naman sa gawaing pagsamba si Verna. Ibinabahagi niya sa kanyang mga kaibigan ang kanyang paniniwala. Tuwing hapon ay masaya silang naglalaro. Naiintindihan nila na bago sumapit ang dilim ay uuwi si Marga upang sila ay mag-orasyon o magrosaryo ng kanyang pamilya. Iginagalang nila ang paniniwala ng bawat isa sa kanila.
Naintindihan po ba ang kwentong binasa? Ngayon po, meron po tayong sasagutan ng mga tanong. Unang bilang, sino-sino ang tatlong magkakaibigan? Tama, sina Nida, Verna at Marga. Sino sa kanila ang may ibang damit na pangkasuotan? Magaling! Si Nida ay may kasuotang hijab. Pangatlong tanong, sino naman ang aktibo sa gawaing pagsamba? Tama, si Verna. Pang-apat na tanong, sino ang umuuwi para mag-orasyon o magrosaryo kasama ang kanyang pamilya? Magaling, si Marga. Panglimang tanong, may paggalang ba sila sa paniwala ng kapwa? Tama, meron po silang paniniwala. Kaanim na tanong, ano ang nabanggit sa kwento na nagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng bawat isa? Magaling! Si Nida ay may kasuotang hijab na kakaiba sa suot ni Verna at Marga. Ito ay hindi nila pinagtatawanan. Ibinabahagi niya sa kanyang kaibigan ang kanyang paniniwala. Naiintindihan nila na bago sumapit ang dilim ay uuwi si Marga upang sila ay mag-orasyon o magrosaryo ng kanyang pamilya. Para po sa ating kapitong tanungan, dapat bang pahalagahan ang paniwala ng ating kapwa at bakit? Tama, dapat po natin pahahalagahan ang paniwala ng ating kapwa. May iba't ibang paniniwala ang mga Pilipino tungkol sa dakilang lumikha. Ang paggalang at pagtanggap sa pagkakaiba-iba ng paniniwala ay susi sa pagkakaunawaan at pagkakaroon ng kapayapaan. Bilang batang Pilipino, mahalaga na maipakita mo ang paggalang o pagrespeto sa paniniwala ng kapwa. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, iguhit ang masayang mukha kung ito ay nagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng kapwa at malungkot na mukha kung hindi. Para sa unang bilang, hindi bumubusina ang mga sasakyan kapag dadaan sa mga simbahan. Pangalawa, makipagkaibigan kahit magkaiba ang paniniwala o relihiyon. Pangatlo, tinatanggihan ang kaibigan sa paanyaya dahil magkaiba kayo ng paniniwala. Pang-apat, pakikisalamuha sa kapitbahay kahit magkaiba kayo ng paniniwala.
Panglima, pagtatapon ng basura sa harap ng simbahan. Narito ang mga susing sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay masayang mukha. Hindi dapat bumubisina ang mga sasakyan kapag dadaan ng simbahan. Yun po ay nagpapakita ng paggalang sa paniniwala ng kapwa. Pangalawa, ang tamang sagot ay masayang mukha. Pakikipagkaibigan. Kahit magkaiba po ang paniwala nila o magkakaiba ang paniwala natin sa isa't isa. Pangatlo, malungkot na mukha. Hindi po dapat tinatanggihan ang kaibigan sa paanyaya kahit kayo ay makaiba ng paniniwala. Pang-apat, ang tamang sagot ay masayang mukha. Kailangan pa rin po natin makipagsalamuha sa ating kapitbahay kahit makaiba man po yung ating paniniwala. Panglima, ang tamang sagot ay malungkot na mukha. Hindi po dapat tayo magtapon ng basura lalo na po sa harap ng simbahan. Para po sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, kumuha po kayo ng inyong sagutang papel. Sagutan po natin, lagyan ng check kung nagsasaad ng pagpapadama ng paggalang sa paniniwala sa kapwa at X naman kung hindi. Para sa unang bilang, hindi nakipagtalo sa usaping panrelihiyon. Check po ba o X? Pangalawa, paninira sa paniniwalang panrelihiyon ng kapwa. Pangatlo, paggalang sa mga okasyon ng iba't ibang gawaing panrelihiyon. Pang-apat, pagbibigay respeto sa mga dalanginan ng hindi mo kapareho ng paniniwala. At panglima, hindi namimilit sa kapwa kapag nag-iimbita. Narito po ang susing sagot para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Ang sagot sa unang bilang ay check, hindi nakipagtalo sa mga usaping panrelihiyon. Para sa pangalawang bilang, ang tamang sagot ay X. Huwag po nating siraan ang mga paniniwala ng ibang relihiyon. Pangatlong tamang sagot ay check. Pang-apat, pagbibigay respeto ay check. Panglima, check. Hindi po dapat tayo mamimilit sa ating kapwa kapag tayo ay nag-imbita.
Para po sa inyong takdang aralin, ano-ano ang mga dapat mong gawin upang mapahalagahan ang paggalang sa paniwala ng kapwa? Pumili ng sagot sa loob ng kahon na nasa ibaba at isulat ang letra ng wastong sagot sa kwaderno. Hanggang dito na lang muna mga bata. Salamat sa pakikinig.